Ayaw pa rin. Bakit ayaw tanggapin?
Ano bang problema, sis?
Ano ba ang tamang pag-selfie with I D para makapag-upgrade na ako ng Fortune Pay account?
Madali lang yan. Here's how. I-pwesto ang sarili sa selfie space na nasa screen. Ilagay ang inyong I D sa ilalim ng iyong chin o baba. Siguraduhin na maliwanag ang litrato at dapat malinaw ang pagkakuha at makikita ng maayos ang details ng inyong valid I D.
Wow! Madali lang pala eh! Kaya, upgrade your Fortune Pay account now.
Upgrade your Fortune Pay account now. It is easy, fast, and hassle-free.
It is easy, and hassle-free.